Hello, Diego! Nainip ka ba?
Ay, hello. Ay, hindi po. Nag-e-enjoy po ako sa paggayat nitong bawang at sibuyas.
Wow naman! Perfect! Ang galing! Tulungan mo ba ako dito sa aking pinamimili?
Ay, ano ba, Master?
Ito, ito, ito.
Dugo ba? Ano ba?
Ito, dugo.
Ay, ano dugo yan?
Dugo yan. Bakit ayaw mo niyan dugo?
Eh, nalalansahan kasi ako dyan.
Eh, alam mo yan, para ding ano,
<laughs> Makaamoy ka, Master, parang ano ah.
para ding ikaw.
<laughs> Uy, hindi naman ako malansa, no?
Jokes lang! Jokes lang!
<laughs>
Mawawala yan sa ituturo ko sa iyo, sikreto ng eksperto.
Talaga, Master. So, anong luto naman ang gagawin mo dito sa dinuguan?
Oh. Tama! Pero espesyal ang dinuguan kong ito, ha?
<laughs>
With herbs and spices.
Oh?
Ayun, at simulan na natin ang lutuan sa pagbabalik na. Alam mo, Diego, maraming ayaw kumain ng dinuguan kasi nato-turn off sila sa amoy o lansa ng dugo, di ba?
Ah.
Ito ang sikreto ng eksperto para maalis yung langsa.
Pero ako, ano, gusto ko yun, yung lansa. <laughs> Ayan.
Di ba? <laughs> Ito yung dugo na may buo-buo pa. Oh. Ilagay ko lang sa bowl.
Parang damo eh, no?
Hindi na, hindi naman.
Yan yung tanglad.
Ito yung, ang gagawin nito, ganito ha. Ito yung ilalagay natin dito sa kamay.
Huh?
Para yung dugo, nakita mo yung buo-buo na yan. Dugo. Dudurogin sa tanglad.
<laughs>
Para yung, uh, yung buo madudurog at the same time, tinan mo, para sinasala niya. Para madala yung mga uh, buo-buo at madudurog yung pinaka-blood niya talaga. Kasi kung kamayin mo lang yan, wala, dudulas lang yan, hindi madudurog. O, di ba? Wala na. Salain natin.
Dugo talaga.
Dugo talaga siya, dugo. Gusto mo?
Ayan.
O, wala nang buo-buo gaano.
<laughs>
Yan po ang pinakasikreto ko.
Ah.
Yan. Kita mo yan? Durog-durog na.
Eto.
Wala na yan, hindi na kasali yan. O yan, balik natin doon.
Ayan.
Yan. Okay. Now, andyan na yung dugo.
Ito na yung dugo.
Alright, Diego? At yan ang sikreto ng eksperto.
Ayan. <laughs> Oh, yes, mabango na siya.
Wala nang amoy, di ba? O ano, magluluto na tayo.
Mm, bango.